Hi guys! I-tour ko lang kayo saglit dito sa building na to. Ito po ay ang Lincoln's Inn. Ito yung mga opisina at hangout ng mga abogado dito sa buong U K at barristers. Lahat ng barristers dito sila nagha-hangout. Kailangan member ka dito. So, <laughs> hey, in, in few more months, siguro si Mama lagi nang maglalakad dito. Gawa ni Kuya. Excited na ako. God willing. Uh, very, very soon. Ayan, ang ganda. Ayan, hindi na ako pwede rito mag-running dress, Kuya. Kailangan laging decente ang suot ko. <laughs> Grabe guys, ang ganda talaga doon sa loob ng ano na yon, building na yon at ng area na yon. Napakaaliwalas at malinis. Guys, andito tayo ngayon sa Lincoln's Inn Chapel. Wow, ang ganda ng ibabaw ng kisame.
Namangha ako guys, napatingala pa.
Ang ganda ng pagkagawa. Wow! Para kang pumasok sa maze.
Grabe guys, at sobrang tahimik dito.
Napakaganda.
Singganda nung nakatayo sa gitna, charot.